Isa, kukuha na pala siya dun sa pera. Wow. Ayos ah. Ayos ah. Hello guys, sinamahan pa namin ngayon si Ate Janet na magkuha po sa napanalunan niyang ano, tinataya niya. Mamaya malaman po natin kung sino yung ano pala yung tinataya ni Ate Janet, bakit nanalo siya. Tara, samahan natin guys. Maki-follow and share na lang po sa Facebook page. Ang pangalan po ay Probinsyana. Guys. Ayan. Go. So guys, ups, ito na. Ito, guys. Kasamahan po namin si Ate Janet. Ayan po guys. Follow and share na lang po sa ating video. Samahan po namin si Ate Janet papuntang ano, may kukunin daw. Sabi niya nanalunan, di ko pa alam guys kung ano yung kami malapit na. Ito na, dito na pala. Papasok guys. Oh, lolo. Ayos ah, akala ko late game ang pinalunan ni Ate Janet. Eh, ito pala.
Ay, nagtutigil ko.
Ayos ah, ayos ah.
Ha? Kano bawas? Ha? Hindi, 5% lang. Naka, ano, sinabihan kita kahapon, magtaya ka. Sabi ko, lumabas yung birthday mo, 3/21.
Wala pa.
Dapat mo, lumabas yung birthday mo.
Wala pa.
Kaya,
Guys, inaantay pa ni Ate Janet yung makuha yung lotto. Vlog po. Vlog din po. Vlogger po. Ay po guys. <laughs> Di po, ganawa natin para sumikat rin po kayo. <laughs> Ni guys.
Bakit nanalo ba si nanay ng lotto?
Yan.
Opo.
Ha? Wow.
Ni guys. Ups.
Sige, ano ka muna.
Nanalo rin. Ups. Inaantay pa ang yung <laughs> magkano? Magkano?
Ito ba?
Ito.
Ah. Anong lumabas pala kagabi?
So, 20,
Ah, wow.
Ay po.
Magkano?
Ano?
Malaki? Ha? Malaki.
Maliit lang kasi 10 lang yung tinaya niya.
Sayang. Hindi nyo nilakihan?
Sayang. Dapat 20, no?
Yan. Ayos ah. <laughs>
Sige na, tapusin mo na yung video.
Makapabalato tayo ngayon kay Ate Janet ngayon.
Tapusin mo na yung video kasi magtataya.
<laughs> Sa kukuha na pala si Ate Janet sa pera. Wow.
7, 9,
Ayos ah. Ayos ah. Ayan. Sana all. <laughs> Yan. Ayun oh. Ano nga Ate Janet? Ayos ah. Ayun na, nagtalunan na.
Mamaya bigyan ko ng ba?
Ay. Ayos ah. Dami.